Yeah.
JM Fyang, sa Tarlac, dinumog ng mga tao. JM Ibarra, lumi-level up ang actions nito. Grabe pagpakilig ng JM Fyang sa Tarlaqueños. Hiyawan ang mga tao nung kinuha ni JM ang kamay ni Fyang at nilagay niya sa dibdib nito. Habang kumakanta sila sa harapan ng maraming tao. At yung akmang lalayo si Fyang, pero hinila at hinapit ni JM Ibarra ang baywang ni Fyang para dumikit sa kanya at di magkalayo. OMG, sobra kilig at tuwa ng mga fans. Game na game din ang JM Fyang habang nakasakay sa float. Grabe ang tao na nakapaligid sa kanila. Puro JM Fyang ang sinisigaw. Kahit saang lugar magpunta, ang JM Fyang, malakas talaga sila sa masa. Patuloy silang minamahal ng mga tao. Panoorin pa natin guys, ang iba't ibang ganap sa kanila. Salamat Tarlaqueños sa mainit na pagtanggap sa JM Fyang.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you. This one's for you.